Mel Tiangco, ang inyong kapusong totoo.
Ang Bagyong Pablo na tumama sa silangang Mindanao, ang isa sa mga tinuturing na deadliest natural disasters sa buong mundo noong taong 2012. Isang GMA Kapuso Foundation sa mga pinakaunang tumugon at patuloy tayong umaagapay sa mga kababayan nating nasalanta tungo sa kanilang unti-unting pagbangon. Ngayong Pasko, kamustahin natin sila kasabay ng isang sorpresa na aming inihanda para sa isang espesyal na bata doon. Noong nakaraang Hunyo, dito sa isla ng Pu, sa bayan ng Baganga, sa Davao Oriental, nakilala natin ang 9 na taong gulang na si Mel J. Librio at ang kanyang kakaibang alkansya na isang boya. Handa silang sumisid sa kailaliman ng dagat para lamang maabot ang kanilang matatayog na pangarap. Noong araw na sinamahan natin silang magkakaibigan sa mahigit 2 oras na pagsisid ng suso na kanilang ibinebenta, piso lang ang naiuwi ni Mel J para sa kanyang alkansya. Sa ating panahon ngayon, ano pa kaya ang halaga ng piso para sa inyo? Para kay Mel J, katumbas ng bawat piso na kanyang naiipon ang pagkamit ng kanyang mga pangarap. Marami ang humanga at na-inspire sa kwento ni Mel J. Kaya naman ngayong Pasko, siya ang naalala naming sorpresahin. Mahigit isang taon matapos ang hagupit ng Bagyong Pablo, samahan niyo po kami sa aming muling pagbisita kay Mel J at sa kanilang isla. Halos balik na sa normal ang buhay ng mga tao rito sa isla ng Pu. Ang dating kinukumpuni na bahay nila Mel J, ngayon maayos nang nakatayo. Ngunit trapal pa rin ang kanilang dingding at bubong. Dito ay pinakita niya sa amin ang bigay nating notebook. Halos puno na ang mga pahina ng kanyang mga aralin. Napansin namin, ang Lolo Antonito at ang kapatid na si Marvy lang ang kasama ni Mel J sa kanilang bahay.
Yung mama ni Mel J doon sa ospital, nanganak. Yung papa niya doon sa dagat, ng panghanap buhay ba? Para kung makahuli ng isda, bibinta para makabayad sila sa ospital.
Dahil nga kapos, 2 linggo na nilang hindi nakikita ang ina na nasa ospital. Hindi na kami nag-aksaya ng oras. Agad na namin silang iniluwas sa ospital sa lungsod ng Mati para makita ang ina.
Sa ospital, naabutan namin ang inang si Juvie kasama ang biyanan.
So okay lang po yun sa inyo, hindi kayo magpapasko sa bahay niyo?
Hindi pa kami lumabas, sir, kay wala kami bayad.
Maya-maya pa, pumasok na sa ospital sina Mel J, Marvy at si Lolo Antonito. Ito na rin ang aming hudyat para sa ating sorpresa. Balik dito sa Maynila, isang boya na ginawa rin naming alkansya ang aming ipinaikot dito sa Kapuso Network, pati na rin sa ilan sa aming partners at sponsors sa GMA Kapuso Foundation.
Inaasahan namin na muli tayong magkikita.
Mel J, abay, mukhang pamilyar yata sa iyo ang iyong nakikita. Kasabay ng boyang alkansya, may ipinakita kaming mga mensahe.
Mel J, para sa iyo to, para sa pag-aaral mo, Merry Christmas.
Doy, Nunoy.
Tuloy-tuloy lang ang buhay mo, Mel J.
Salamat. Uy, na, grabeng kwarta di ay ni Nunoy.
Oh, Mel J, ang bigat na nitong alkansya mo ha. So, lahat ng kailangan mo, sana makuha mo dito sa mga naging kontribusyon namin. Merry Christmas!
Continue to be a good boy and God bless you, Mel J. Sana'y tularan ka pa ng mga ibang Pilipinong bata.
Makuhaan na sa mga problema, sir.
Daghan, daghan salamat. Kini dakong utang kababuto namo diya sa inyo.
Hindi maikakaila ang ligayang nadarama ng mag-anak. Mission accomplished, mga kapuso.
Hala, Ginoo ko. Sa kinintos man di ay ni Uy.
Salamat sa GMA Kapuso. Merry Christmas.
Walang anuman, Mel J. Pero higit sa pag-alay ng inyong barya, ang kwento ni Mel J at ng kanyang pamilya ay isang paalala na kung tayo'y patuloy na magbabayanihan, mapasuper bagyo, lindol, o gera man yan, tiyak na may pag-asa pagkatapos ng kahit anong unos. Mula po sa amin, sa GMA Kapuso Foundation, maligayang Pasko po sa inyong lahat.